Kagaya lagi ng aking sinasabi, ang pagpapalaisdaan ay hindi laging panalo, hindi laging malaki ang ani. Minsan ay may mga pangyayari na bigla-bigla na lang dumadating na hindi natin inaasahan. Nagkamatay ang mga sugpo, malalaki na yung sukat na siya nating dapat ilalaan ngayong paparating na Pasko at bagong taon. Malalaki na ang kanilang sukat. Pera na sana, pero nasayang pa. Dahil sa ilang araw na sunod-sunod ang pagbuhos ng ulan at sumabay naman ang mababang level ng tubig taog, nanalo ang tabang ng timpla nitong ating palaisdaan. Ang mga sugpo kailangan ay maalat ang tubig o kung hindi man sobrang alat, kailangan ay brackish water. Pero dahil nga sa ilang araw na sunod-sunod na pag-ulan, dumadami ang tubig tabang dito sa loob na palaisdaan at ang tubig alat sana na magmumula sa tubig taog na ating aasahan ay hindi pa sumabay dahil mababa lang ang sukat ng level ng tubig taog. Kahit sana malakas ang ulan, kahit pa araw-araw yan, pero kung masasabayan naman sana ng malaking tubig taog, hindi natin yan magiging problema. Malaki po ang ambag ng ating klima, malaki rin po ang ambag ng high tide at saka low tide sa pag-aalaga po ng sugpo. Sadyang ang buwan po ng Setyembre hanggang Disyembre ang mga buwan na kritikal pagdating po sa pag-aalaga ng mga sugpo. Bukod po kasi sa ito ang buwan kung saan dumarating ang maraming bagyo, ito rin po yung buwan kung saan madalas po ang pag-ulan. At napaka-critical din po kung halimbawa na hindi po natin huhulihin kaagad itong mga sugpo na ito. Dahil kapag po ang alimango ay nakapangain po ng mga patay na sugpo, pati po sila ay mahahawa na rin po dito. Kaya po kapag may mga nakita po kayo ng mga ilang piraso na patay na sugpo, obserbahan nyo na po kaagad, pagdudahan nyo na po kaagad, at kung maaari, i-harvest nyo na po kaagad ang sagayon ay maagapan nyo pa at mahuli yung mga natitirang buhay ng sagayon ay mayroon pa rin mapakinabangan. At nang makita nga ng kapatid ko na nagbabantay ng palaisdaan na ito, na kahapon ay may mga namatay na sugpo, kinabukasan agad ngayon ay na-schedule agad ang pag-aani. Hindi na po kasi pwedeng patagalin pa dahil mas marami pa po ang mamamatay kung patatagalin pa natin ito. Kasabay ng pagbaba ng tubig sa labas o low tide ay binubuksan po ang pretel. Meron din nga pala ditong nahuling isang babaeng magtatawid. Sana nga po ay hindi pa nakapangain ng mga sugpo yung iba pang mga ayama nang sa gayon ay mapakinabangan pa. Sa paggayad kanina, may mga nahuli pa rin pong mga sugpo. Imagine na lang natin kung hindi kaagad natin ito mahuhuli, malamang sa malamang itong mga sugpo na ito mamamatay rin po. Kaya dapat pag may mga ganito pong sitwasyon, harvest po kaagad.
Ang pinagtataka lang po talaga namin dito sa palaisdaan na to ay laging pinapasok ito ng isdang dulis. Kabukuran na lamang po na sa lahat ng aming palaisdaan, ito po yung pinapasok ng ganitong isda. Nakakatawa nga lamang po dahil ito po ay pwede rin nating ulam, pwede rin po natin itong mapakinabangan kahit hindi natin ito hinulog. Isdang manamsi. Napakaraming mga isdang dagat ang pumapasok sa palaisdaan na to. Pati po mga sapsap, hindi man ganon kalakihan, pero siguradong mapapakinabangan pa rin po ito at maiuulam. Ang isda po ay hindi naaapektuhan pagdating po sa ganitong sitwasyon. Ito naman pong isdang bidbid ang aming kalaban. Lahat na nagpapalaisdaan, iniiwasan po ito. Napakalakas po niyang kumain ng mga sugpo, pati na rin po maliliit na isda. Kaya kung maaari, dapat walang ganyang isda sa loob ng palaisdaan. Bukod nga pala sa mga sugpo at mga alimango ay may mga hinulog din po kami ditong mga bangus at yan. Nagsisipagtalo na nga noong bumaba na ang tubig. At ang katulong ko dito, ang aking buong pamilya. At kung makikita nyo nga, kanya-kanya ng toka, may gumagayad, may nangangapa. Nagkataon naman po na hindi maganda ang pakiramdam natin ngayon, may trangkaso, kaya hindi po tayo makalusong dito, lalo na at sobrang taas ng sikat ng araw. Kung mapapansin nyo, napakaganda na rin po dito ng mga sukat ng bangus. Nang makita ko nga po na nagtatalo na ng mga bangus, ay hindi na rin ako nakatiis, lumusong na rin po dito. Ito po ay sa tansya ko ay nasa 2 piraso o 1 kilo. Napakasarap po niyang sinigang. Napakatataba rin po, kaya siguradong kahit papaano ay may maiibenta pa rin po kahit marami ng mga namatay na sugpo. Ang harvest po na sana po namin ito ay sa December 23 pa po or December 24 ng umaga. Kaya lang, kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo, hindi na po natin ito pwedeng patagalin. Kailangan na po nating hulihin. Bagamat hindi pa po ganon kaganda o kalaki ang presyo kapag inarbest at ibinenta ngayon, mas okay lang po yun, at least mas makakabenta po tayo. Kaysa isusugal natin ng December 24 pa, hahabulin natin yung mahal na presyo, baka wala naman po tayong mahuli dito. At hipong wild nga pala po itong hawak ko dito. Yan po yung mga hipon na galing po sa labas. Yan po yung matibay at sila po yung pinakanghuling naaapektuhan kapag tumatabang po yung tubig. Minsan dumadagsa rin po yan sa palaisdaan. At matapos nga pong bigyan ng mga kapatid ko at mga katulong natin ng mga bangus, ito po yung ating nalikom. Bagamat hindi po ganun karami, pero at least meron pa rin po tayong mabebenta. Dahil sa totoo lamang po, yan po ay konti lang talaga yung hinulog naming bangus diyan. Sugpo at alimango yung ating inilagay. At kung mapapansin nyo, ito po yung mga sugpo natin. Bagamat marami na ang namatay, nakahuli pa rin po tayo ng halos isang cooler. At ito po ay sasaidin pa rin po natin dahil marami pa rin pong sugpo ang hindi nahuhuli sa kapa. Okay lamang po ito kahit hindi ganun karami, pero at least nabiyayaan pa rin po tayo ng ani. Kinabukasan naman po, napakaganda na ng sikat ng araw dito. Bumisita po tayo dito sa ating isa pang palaisdaan.
Dahil sa ang mga karatig po natin ay namamatay na ang mga sugpo, medyo critical na rin po ito pagdating sa mga iba pang karatig na palaisdaan. Kaya under observation po tayo dito. Nag-aantay lang po tayo ng sign. Dahil kung halimbawa po na may makikita tayo ditong mga patay na sugpo na rin, matik, ihaharvest din po natin ito, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. At ang kagandahan naman nga po nun, medyo umiinit na po ngayon at may mga paparating po na medyo malaking tubig at taog, kaya hindi tayo masyadong kinakabahan. Pero syempre, doble pa rin po yung ating pag-iingat dito at obserbasyon. Natatandaan niyo po ba yung ating mga lagay na maliliit na bangus dito? Ito na po yung update natin. Kung nung nakaraan, tinapay po yung ating binibili sa mga bakery. Ngayon po, gagamitan na po natin sila ng floating. Dating gawi, kailangan pong tawagin ang mga bangus nang sa gayon masanay na sila na sa kapag tumutunog, oras na ng kanilang pagkain. Gamit po yung kapirasong kahoy ay ipinupukpok po natin yan sa kawayan. Para masanay po yung ating maliliit na bangus sa tuwing makakarinig po sila ng ganong pukpok, alam nila na may maghahagis po ng pagkain. Naglagay na rin po kami dyan ng maliit na kawayan na kung saan dyan natin inihahagis yung mga feeds para hindi po maanod o kung saan saan mapunta nang sa gayon ay matipon ang mga bangus. Starter na nga pala po yung gamit natin. Ito yung pangalawa po. Sunod po yan sa pre-starter. At kung mapapansin nyo po, yung ibang mga bangus hindi pa rin po yung basta lalapit talaga hanggat hindi po sila nasasanay. Ito po yung rason kung bakit naglagay po tayo dito ng pakainan ng sagayon. Ito po yung kanilang kasanayan na dito po pupunta kapag kakain. Pero syempre hindi po tayo pwedeng makampante diyan. Bagamat naghahagis na po tayo dito, kailangan hagisan pa rin po natin paikot dahil po may mga bangus talaga na ayaw nilang dumais kahit pakinig na pakinig na nila na nagkakalabsawan at kumakain na yung kanilang mga kasama, yung iba po talaga hindi sila lalapit. Kaya tayo po yung lalapit sa kanila, tayo yung maghahagis ng feeds nang sa gayon ay makasabay rin po sila ng pagkain, hindi mahuli yung kanilang paglaki. Yun po yung mga rason kung bakit nababansot o naiiwan po yung size ng ibang bangus dahil hindi po sila nakakakain ng tama, hindi nakakakain ng ayos. At alam nyo po ba na sa tuwing nagpapakain po talaga ako ng mga isda ay parang nawawala po talaga lahat ng problema, lahat ng isipin, parang kinukuha na po <laughs> ng mga isda. Sa tuwing nagpapakain po kasi tayo ay nakaka-relax po talaga silang pagmasdan. Ayan, mamaya po iikutan po natin yan para mahagisan po natin yung ibang mga isda. Kaya ang maiipayo ko po sa mga nagbabalak din po na magsimula ng palaisdaan business, ayan, pag-isipan nyo po munang mabuti, pag-aralan nyo muna pong mabuti. Ang mahalaga po ay mahal nyo po yung pagpapalaisdaan para handa po kayong tanggapin kung ano man ang mga magiging resulta po nito. At kung kayo po ay mag-uumpisa pa lamang, ang aking pong tip, magsimula muna po kayo sa maliit, pag-aralan nyo muna, saka po kayo mag-invest ng malaki.
Ayun o, tara, magkape muna po tayo habang nagpapakain ng ating mga alagang bangus. At sa ngayon ay hanggang dito na lang muna po yung video natin at abangan nyo po yung pag-harvest natin dito sa palaisdaan na to. Ako po si Marvin Almanon.